Pangulong B B M, ramdam ang espesyal na kahulugan ng Pasko para sa pamilyang Pilipino. Yan po na mababalita sa atin nila Tarciso R H fourteen. Let, good morning!
Pinailawan na ang higanteng Christmas tree sa Malacañang kagabi. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang aktibidad kasama ang iba pang kapamilya, mga opisyal ng gobyerno at iba pang bisita. Ginanap sa Kalayaan Grounds ang programa para sa tradisyonal na Christmas tree lighting ceremony. Sa kanyang mensahe sa okasyon, sinabi ni Pangulong Marcos na palaging espesyal ang kahulugan ng Pasko sa pamilyang Pilipino. Kaya naman sa kabilaan niya ng pinagdaraan ng mga hamon, hindi pa rin isinasantabi ang pagdiriwang ng Pasko. At mas nagiging makabuluhan anya ang panahong ito dahil sa pagsasama-sama ng pamilya at magkakaibigan, anuman ang kanya-kanyang mga pinagkakaabalahan. Tampok rin sa programa ang awarding rites para sa National Parol Making Competition na nilahukan ng mga estudyante at TESDA trainees. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Let. Pero ito